Yun, good morning mga kamandaragat. At ayun, ngayong araw ay nandito tayo sa ano, sa pinapagawang bangka natin. At ayan, nagkakasa na ng ano, ng pangtasok. Ano bang tawag sa inyo nung ano? Dito kasi sa amin yung yung, yung kahoy na ganito.
Tarik. Tarik yan doon.
Tarik, ang alam kong tarik yung ano, roda.
Hindi. Yan yan.
Ito na yan. Na ito daw tarik daw ito sa ano, sa Bisaya no, Bisaya.
Hmm, tarik yan.
Na nagkakasa na ng tasok o kung tawagin sa ibang lugar ay tarik. Comment kayo kung tarik nga o ano, tawag ba dyan sa inyong lugar. Kinakasa na ni Kaestan dahil baka mamaya ay ano rin ito, diretso lagay na rin dito sa ano. Ito ah, may natira pang isa oh. Yan ang pisto niyan eh. Ayan oh. Gitna. Yan, ganyan. Tarik. Tasok.
Anong purpose niya Kaistan? Ba't yan ano yan? Parang tasa.
Para, para sa ano, para
Ito, pat patusok.
para sikip sa may sa pasikip ang ano, habang nabang nasikip.
Ay, oh, para ano, ano, medyo tilos siya eh, ano. Parang sa poste lang sa lupa ano, patusok. Habang na taas, nalaki ano.
Mhm.
Ah, sisilab na ating bangka.
Masarap ang dahil lokbang.
<laughs> Ay, lukban.
Hmm? Wala.
Wala.
<laughs>
Sa baunan lang baga ang dala ni Stan. Kulang pa sa kanya.
Ayan ang kanyang ano, bunso. At ang kanyang agum. Tasok na po tayo. Sa bandang gitna. Gitna daw muna unahin.
Hindi lang kita. May layout ako kasi ako ng level ng bangka. Para yan ang, yan ang nakaskwala yan eh. Hahabulan niya ng, yan ang hahabulan ng ano.
Ang laki ng ano-ano. Ito.
Oh, siyempre.
Yung ano, lalagyan ng ano.
Akansi ba yan? Plus plywood.
Hindi man ma mauukab ng maigi ang pag tinanggal.
Diretso lang naman yan. Akansi lang yan.
Hindi man na yung pabaon pa daplis na ang tanggal niyan. Kahapon ima alas ano yun? Ay, la, alas tres pa lang ata kahapon nagkakasala na sista ng tanggal niyang anong yan eh, at ang dilim na. Maulan na yung kahapon.
Hmm.
Andito kami.
Ano lang, ano.
Sabi,
Magdala nga ako baka ako ay mag ano ay.
Hindi ko man kuha.
sabi ni Stan, ay gabi na ika ata. Sabi ko, kaag-aga pa.
Ito na, ito ang pinaka ano niyan.
O yan ang pinakang
Palti.
Parang mabuka ano.
ano yan, yung, yung sentro, yung pinakang
Gitna.
yan ang hahabulan ng ano niyan, ng align. Pag wala ka niyan, magkakanyahan ang buko ng bangka. Kaya kailangan ay ano,
May susundan ano.
mm, para yung tasok mo, diretso. Na hindi kanya-kanya ang ano, hindi kanya-kanyahan ang kabit.
Sukat mo na ang ano niyan, buka.
Hmm, munting.
Unti din yung una.
Halos pares naman ang laki yan.
Mm.
Mas malaki pa nga ata yun eh. Baol nun.
Mabuka na rin.
Yan din yun, halos yung isa.
Pwede ba pabuka-bukahin yan? Ng kaunti. Dito sa lugar na ito. Hmm. Ito ang, yan, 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 ang, ano yan. Ay, may dito eh. Lampas pa nga. Dito pa papatak yan eh. Ba't ito, abot yung one twenty yan.
Buka. Pasok man ang one twenty eh.
Pasok.
Looban pati ang sinusukat, di labas.
Batsula?
Kaya nga, loob. Sa akin baga loob ang sinukat.
Loob.
Hmm.
Hindi man, hindi mo na isusukatin sa labas. Sa loob ang sukat. Madaya na yan pag sa labas ang ano yan.
Ayan, dapat may number. Ayan o.
May alam mo kung saan nakalagay oh. Kakalasin pa yan eh.
Pag walang ikis sa kaliwa.
Oo. Kaya pag kalasin mo, ipon-ipunin mo yan, alam mo kung saan ikakabit yan. Dati, hindi ako nagagayan, putang, nung baguhan pa ako, baguhan pa eh. Yung ano, hindi pa rin perfect yung uh, tinitingnan ko kayo pag ano, laglag ang salamin ko, hirap pag, pag ano. Pinapapunta ako ni Pare Mayo doon kahapon, hindi baka pupunta. Sila madali.
No, bira man ng usok sa atin ah. Maliklik na, maliklik kanina eh. Ang ulan ay. May barina ako, binabarina ko ito, mabilis. Hindi magkaigo yung mga switch na walang ano, walang kapasito, walang kapasito. Pabain ko lang yung ano. Kung anong haba nun sa kada dulo eh, ano.
Kung saan ka nakatapat, doon mo ililipat ang bumbilya, ano?
Hmm.
Oh, dami nung lagayan eh.
Ang ganda yun. Huwag na yan. Huwag na ikabit talaga kami. Reserve mo lang yan. Doon ako magkakabit. Makalas na ako ng isa.
Hindi mo nakakalasin yun.
Papalitan nga. Papalitan ng puti. Yung, yung ano.
Ay, oo.
Nakasit up na yun eh. Makakabit. Lakas ang ilaw kong yan. Liwanag dyan eh.
Kung kinabit na natin at parang maliwanag yung ano mo.
Wala ba mga kurinti?
Meron na.
Ay na.
Oo.
Sa susi.
Yan, magkakabit po kami ng ano, ilaw. Buhatin mo na dito yung kahon. Para daw maliwanag ang ano.
Para walang mintis.
Kung saan ka nakatapat, doon mo ililipat.
Kulog.
Ayan. Na ito na ang aming... Ay, meron nga pala dyang bumbilyang ano, oh.
Ang dala ko ito. Do, kilas ko doon.
Ay, <laughs> kala ko yung nakalagay.
<laughs> Yung nasa loob saka yung nasa labas.
Kala ko yung nakalagay dyan ay. Baka magulo. Huwag mo buhatin. May ano yan, yung dulo. <laughs> Ito dito sa ibabaw.
Hindi lang yan.
Ito ang ibabaw niyan.
Gulo man.
Gulo.
Oo.
Ay, magulo ang buhay niya, no? Yan ang du yan ang dulo. Kailangan namin mag-set up ng ilaw dito at kahit umaaga pa, madilim oh. Madilim po dito.
Pang ano, pang pang disco ang ilaw natin.
<laughs> Tayo na, li, ano na ito? Libo na itong ilaw na ito.
Ay oo.
Ibig sabihin nakailaw din niya. <laughs> Tatanggal natin ang bumbilya.
Tanggalin.
Sayang kuryente niyan. Tatlong puti lang ano.
Hmm.
Kahit hanggang dito lang muna siguro. Bagay, set up na lahat dan ano. Kasi na magkalas-kalas.
Oo.
Straw lang, pwede na straw dyan, tali.
Ang dami bro.
Kailangan dito man ang ano natin. Ah, saksakan. Ah, dito.
Andiyan. Ipapaikutin.
Ay, hindi na. Mahaba man eh.
Mahaba man.
Punta muna doon, tapos pabalik.
Mahaba ba itong ano yun?
Natin. Arihan mo dyan. Mamaya may sasaksak.
Mamaya, ay, sobrang init. Ano yung ano? Sa lang kulang ang harang ng hero.
O, pati umabot ang ano oh.
Hindi yan. Naharangan ko ng hero yan.
Disco light. Ano? Nagparito ka. Sagad mo na doon sa may dulo. Mm. Kaya ang init. Huh.
Init doon.
Sa mata. Ito ang pinakadulo oh. Sabit mo pa dyan sa ano. Yun. Sakto.
Ang paw na ang linas ay, kaya mainit. Yun. Oh.
Diskuhan.
Ito, Daddy.
Mhm.
Sabi lang. Pareha sa klase din pala no. Malaki lang yun.
Hmm.
Kahit malakas to eh. Liwanag talaga nito.
Dapat dito sa tapat mo. Ay, pagpunta nga ka pala dyan.
Dapat may switch, switch ano.
Ayos na yan. Hugot-hugot na lang. Hasaksak na po. Power light on. Yo. <laughs> Liwanag. <laughs> Oh. Ayos na.
Oh, tamo.
<laughs> Liwanag ano.
Ibang sa ano ano ha kahapon ay alas dos. Sabi ko anong oras niyan?
<laughs>
Na nasala na yung ano ko eh. Eh kanto ano ma, ma ito maliwanag dito.
Madilim na no.
Oo. Hmm, kita kita ang diferensya.
Sarap pumukpok.
Wala pa din salamin kung ayos na yan.
Ay.